<laughs> Bukas na lang kita mamahalin sa paglaya ng ating mga puso. Kulot kanta. bukas na lang kita. Bahu! Mami, baho? Amoy mo to, amoy, amoy. Bahu! Amoy mo to, amoy. Ay. baho Bahu! Isa pa ba, amoy, amoy. Bahu! Ito pa, amoy! Amoy! Pakagat ka, Tim. Pakagat ka. Ayoko masakit. <laughs> Pakita mo kulot yung ngipin. Madali. Asa ang ngitip? Asan? Ayun, no? Ayun! Hindi pantay. Oh, kulot ah! Patain. Tunari pa ang kakas. Ayoko. Masakit. Masakit kaya mga dat dyan. Huwag yun na dot datin yung mga Am! Am! Kagat mo ate. Dali. Am! Um. Aah, uh, uh. <laughs> ah. nak tak banyak apa? Aley, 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 woo, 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 Oh, kiss mama, wow. kiss mama, kiss. Kiss mama. Kiss mama. Ay. Tablado. Ako, kiss mo ako, kulot. Wow. Aray! Pangit mo, Sam. <laughs> Aray, ako kinagat! Aray! Aray, masakit! Ala, talagang pinanggigigilan pag may kinakulit show. Aray! Aray! Kamot doyan dyan. Aray! Aray! Kamote, sakit. Kiss, kiss. Kiss! Pakagat ka na. Ah! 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 Ah!